Pinag-aaralan na umano ngayon ng mga siyentipiko mula sa Britain at Amerika ang sekretong long-range targeting mechanism ng pinaka-advanced na fighter jet ng Russia, ayon sa isang mapagkakatiwalaan na source. Sinabi ng mga eksperto na ang kanilang mga findings ay maaaring magbigay ng advantage sa kung paano magsasagawa ang mga Western countries ng mga air-to-air combat laban sa China at Russia sa hinaharap. Ang mga sekretong components na nakuha ng mga American at British intelligence ay mula sa isang pinabagsak na Sukhoi Su-35 gamit ang mga short-range missiles ng Ukrainian military 2 linggo na ang nakakalipas. Nakuha ng mga espesyalista ng Ukrainian Air Force ang mga mahahalaga at classified na elements mula sa isang nasunog na Russian Su-35 at agad nilang ipinaalam ito sa British intelligence. Ang mga nakuhang components ay dinala sa isang British Defense Science and Technology Laboratory sa Porton Down sa Wiltshire na kung saan ang mga siyentipiko kasama ang dalawang eksperto mula sa US Air Force ay gumugol ng 10 araw upang suriin ang sistema. Sinabi ng mga eksperto na ang kanilang initial assessment ay itinuturing nilang may malaking potensyal at dahil dito, nagdesisyon sila na dalhin ang mga nakuhang components sa Nevada para sa mas higit pang forensic na examination. Tinaguriang flanker ng NATO, ang nasabing Russian fighter jet ay nagsasagawa sana ng tinatawag na Suppression of Enemy Air Defenses Operation nang bigla itong pinabagsak sa Izium, mga 75 milya mula sa Kharkiv sa eastern Ukraine. Ang piloto nito ay naiulat na nakapag-eject at kasalukuyang nakakulong. Ang flanker ng Russia ay ang katumbas ng F-35 5th generation multi-role fighter ng Estados Unidos na kasalukuyan ding ginagamit ng Royal Air Force at 13 na iba pang mga NATO countries. Ngunit ang nasabing Russian aircraft ay walang stealth technology.
At ang posibilidad ng mga NATO countries na suriin ang mga sopistikadong Russian na teknolohiya ay magdudulot ng pagkabahala sa mga Air Force chiefs ng bansa na kung saan ay kasalukuyang nag-ooperate ngayon ng 47 mga Su-35. Nagdala rin ito ng matinding pangamba sa China na kung saan ay ang pinakamalaking partner ng Russia dahil ang Beijing ngayon ay mayroong pangalawang pinakamalaking fleet ng Su-35 sa buong mundo matapos pumirma ito ng kontrata para sa 24 na fighter aircraft noong 2015. Bagamat ang nasabing Russian aircraft ay lubhang nasira, sinabi ng mga sources na mayroon pa ring sapat na mga elemento ng targeting system ang kanilang nakuha para makapagsagawa sila ng detalyadong pagsusuri. Samantala, ang mga Russian na sundalo na nagtamo ng maraming casualty ay naghahanap na ngayon ng karagdagang mga tauhan upang palakasin ang kanilang hukbo. Iniulat na kinakausap na umano ngayon ng mga Russian military officials ang mga sundalong napaalis na sa serbisyo upang tumulong sa kanilang pakikipaglaban ayon sa intelligence report ng United Kingdom. Noong mga nakaraang araw, inamin ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov ng kanilang bansa ay dumanas ng napakaraming casualty. Tinataya naman ng mga Western countries na nasa pagitan ng 7,000 at 15,000 mga Russian na sundalo ang nasawi dahil sa labanan. Sa inilabas na update mula sa Ministry of Defense ng United Kingdom, ipinapakita sa report ng kanilang intelligence service na binabalak umano ngayon ng Russia na pabalikin sa serbisyo ang mga na-discharge na sundalo ng kanilang bansa. Sinabi rin sa intelligence report na sinisikap umano ng mga Russian military officials na makabuo ng isang mas malakas na fighting power sa pamamagitan ng pag-recruit ng mga tauhan mula sa hindi kilalang rehiyon ng Transnistria sa Moldova. Sinabi naman sa report ng Ukrainian News Agency na patuloy na naghahanda ang mga tauhan ng Moscow sa Tiraspol Airfield sa Transnistria na kung saan ay isang breakaway na rehiyon, ngunit kinikilala ito sa buong mundo bilang bahagi ng Moldova. Sa pagsasalita sa Sky News, tinawag ni Peskov ang mga casualty ng Russia na isang malaking trahedya para sa kanilang bansa. Ayon sa Moscow, ang bilang ng mga nasawing Russian na sundalo ay nasa mahigit 1,300 mula nang sinimulan ng bansa ang tinatawag nitong Special Operation noong February 24.
Iginiit ni Peskov sa mga reporters na ang Kremlin at ang Defense Ministry ng kanilang bansa ay may parehong bilang ng mga nasawi. Idinagdag niya na ito ay isang napakalaking bilang, ngunit hindi ito sinang-ayunan ng Ukraine at sinabi ng totoong bilang ay malapit sa 19,000. Sinabi rin ni Peskov na sinisikap ngayon ng Russia na tapusin kaagad ang kanilang operasyon sa Ukraine. Sinabi niya na ginagawa ng kanilang sandatahang lakas ang lahat ng kanilang makakaya upang wakasan na ang military operation. Idinagdag niya na umaasa sila na sa mga darating na araw makakamit na ng kanilang bansa ang layunin ng operasyong ito o di kaya matatapos sa pamamagitan ng mga negosasyon sa pagitan ng delegasyon ng Russia at Ukraine.